Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tama, tama. Tapos ito, itatanong ko na rin, 'di ba ang SSS, yung pensyon, 'di ba meron ng implementation? Alam ko itong September, sinimula na yung 10%, basta 30% spread out over the next 3 years. Ah, Doc?
Totoo yan. It was already implemented kasi ako nakatanggap na ako ng increase ko eh.
Ako nga, eh, excited nga ako tignan ngayon eh.
So alam ko.
Alam ko, meron na rin ako dahil syempre September na. Pero tinitingnan ko, parang pinipintahan ko muna eh, Doc. <laughs> Kung magkano, 10%, di ba?
<laughs> Totoo yan.
Oo.
Yeah, pero kung titingnan mo, hindi talaga niya kaya ano ba, i-help yung tinatawag natin ang taas ng inflation rate natin at saka yung pangangailangan mo dumadami, but at least something, meron naman kahit konti.
Kaya nga, oo. Yes, oo. So, ibig sabihin, next year, September uli, meron naman tayo additional 10%, di ba? And then, the year after, another 10%.
Mhm.
So, a total of 30% by 2027 ba? Tama? Oo.
Opo, tama po yun. Pero we're looking
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!